Hindi pa pala naka-video yun. Yan.
Ano na kaya?
Oh.
Kalahati.
Kalahati po.
Ah, yan ang huli namin. Oh. Kalahati ng itlog.
Dalawang inahin. Dalawang inahin.
Dalawang inahay no, isa
Dami palang umitlog ng ganyan.
Ay, may halang-halang lang.
kalahating timba.
Lima.
Ayan naman, oh. Dalawa.
Ang hinang di mo muna kami
Mm. Yan, itlog, dami. Quick, quick, puno ang timba. Punong puno ang timba. Uh, yan. Tuktok ng bulkan. Oo, kita yung bulkan doon sa kabila. Yan.